Paano malaman kung yung mga ina-upload nating Reels sa Facebook ay mayroon pong copyright? So ganito lang po, Lodis, gawin yan. Open nyo lang po ang inyong mga Facebook profile man po or page. Ngayon, pagdating po dito sa inyong wall, pumunta po tayo dito sa ating tatlong slash na yan. And then dito po, i-click po natin itong profile name natin. And then mapupunta po tayo dito sa ating profile wall. So dito po, scroll up lang natin ng kaunti. Yan. So dito po, click natin itong more. And then dito po sa more, i-click natin itong Reels. Ngayon mga Lodis, dito sa bagong update ni Meta, kung meron pong copyright yung ating mga Reels or kung meron po tayong copyright dyan sa ating mga Reels, may lalabas po yun na ganyan, yan, need review. Ngayon mga Lods, pag wala pong lumabas na ganyan, ibig sabihin po, wala pong copyright yung mga Reels nyo, okay? Pero minsan naman, sabi ng iba, hindi daw lumalabas yan pero merong copyright yung kanilang Reels. So ang gawin nyo na lang po, kung halimbawa para ma-sure po kayong walang copyright yung Reels nyo, hanapin nyo na lang po ito dito sa Reels nyo. I-scroll nyo lang po. So meron kasi ako dito isang copyright. Ayan, scroll nyo na lang po. Hanapin nyo lang po ito mga Lodis, yan. So kung mapapansin nyo dito sa Reels, yan, parang speaker na yan na naka-X. Pag mayroon pong ganyan sa gilid niya sa taas, yan. Dati red yan, ngayon white na po. Pag mayroong ganyan po, ibig sabihin yan, may copyright po yan. So pag clinick po natin yan, so may lalabas po na ganyan mga Lodis yan. Muted due to copyright claim. So ganun lang po ang gawin nyo.